Yeah. Sabi ko sa kanya, siguro ko magulang naman. May nagugulang pa kanya, Nararamdaman natin. No. Pero hindi po, tumawa lang po sila. Ilan ang plakang tinanggal? Lahat po, sir. Lahat? Yeah. Alang yan yeah, naman po. Kinawawa kami. Yeah. yeah. Basta may makakita ang nah. polis dyan, may makakita ang enforcer. Ba, Napakabay talaga ni Colonel Bisita. Ang dami na talaga natutulungan ito. Kagaya nito, na isang grupo galing Bicol, napupunta daw sana sa liga, kaso ang problema, hinarang ng enforcer tinanggalan ng dalawang plaka. Panoorin niyo tong mga idol kung paano tinulungan ni Colonel Bisita itong grupo na to ng mga magulang at, at si Chir na dadalo sana sa liga. You, sir. Nandito ako ngayon kasi tumawag ang driver. Sigurado naman kilala niyo ako. Pag may nakikita akong mali, pakialam meron ako. Nasaan ang inyong chief? Ah, uh, si chief po sa ngayon po ay mimiti po ko sa lahat ng jefe sa Batangas City. Sino humuli? Ako, sir. May kasama ka? Yes po, kasama. Sino yung teacher? One, two, three, four. Yung iba, parents. Totoo ba yung report na galing kayo ng Bicol? Yes po, sir. Papunta kayo sa norte dahil may palarong pambansa. Yes, po, sir. Tama yun? Yes. Ikaw ang driver. po, sir. Kanino ang sasakyan? Sa asawa ko po, sir. Sa asawa mo? Opo minabuti ko harap-harap tayo at para sa public interest nakabidyo tayo para kung may mangyaring kapareho nito magiging malinaw sa lahat huwag tayong magsisinungaling para maging maayos Captain Sir siyang nag-initiate voluntary dahil meron siyang dalawang relatives okay sino ang relatives niya dito? diyan po saka ito pa sino pa? tapos yung, yung, si ano si midwife relatives ko pa po yan kamagana kaya? May sinasabi na may anak ka na nauna na dahil nadarot. Lagarap... Opo, sir. Nauna Nandunan. na. Nandunan. Ilan? Isa lang. At ito, may kamag-anak ka. Nakisabay. Lahat kami parents ng players. Yon, parents kayo. Po. Anong usapan nyo sa PUL? Sabi ko, sir, sa kanila. Sila rin may sabi na sabi, pagdating sa diesel, hati-hati na lang daw. Yun. Uh, Tama ba sabi niya? Oo, okay. okay. sir. Siyempre, galing kayo ng Bicol, papunta kayo ng Norte, 100% nag-diesel na kayo? 2,000 po sir, sa kalawag. Ang tanong ko, nangyari ba yung usapan na hati-hati kayo doon? Yes. po, sir. Okay. Nag-share ka, hindi? Hindi po sir. Oh, wala kang share. Brother, yes, sir. ano ang ibig sabihin ng color room? Uh, sir, may iba, iba po kasi tayong uh, klase ng color room. Pero yung kung tinigil... Nakarecord tayo, uh, ha? Ako, oh, yes sir. Kung tinigil ka po sa kanila, sir, ay private motor vehicle operating as for hire. For hire? Yes sir. Anong basehan mo? Ang basehan po namin, sir, ay eh, dahil po sila po ay nagkaroon ng ambagan para po doon sa pangkurodo. For hire yun. Malinaw ha, hindi nahawakan niya yung pera ha. Nagbayad sila, hati-hati. Okay. Ay iyo, for hire na yun. Operating as for hire po. Sir, excuse me. Hindi po namin sa kanya binibigay yung pagkas. Isa pong pera ang mahawak, siya ang mapabaya. Sige, sino? Para malinaw. Ikaw. Ang unang binayaran mo sa kalawag peso ang dalawang liwa. Oo. Ibig sabihin mo, doon sa version na yun, ang pagkakilala mo, pagkala mo, for hire na yun. Operating as for hire po. Operating, operating for her. as for hire. Apo. Ikagalang ko yung pananaw mo. Kaya nga nakarecord tayo eh. Yes, sir. Dahil magkokontest yes. kami sa LTO. Yes, sir. Hmm. So, ang pagkaintindi mo, operating for hire. Yes, sir. Alam mo ba na ikaw ay public servant? Kayo? Yes, sir. Apo. Hmm. Public servant? Yes, sir. Naimbisigan mo ba na itong mga ito galing Bicol papuntang norte? Yes, sir. Ipagpalagay. Hindi ko sinasabing kolorom. Ipagpalagay natin talagang kolorom. Nakita mo, may batang maliliit. Imposible namang magsabi ito na teacher. Hindi naman. Nakita mo, may batang maliliit. Sa ng public service, wala ka ng ibang pwedeng gawin bago po namin sila, no, pagkahuli na po, na nandito na sa compound, nag, uh, ang una naming decision is to impound the motor vehicle. So, ang instruction namin, kami po ay nasabi sa kanila na para naman po kami makatulong kahit pa paano at makapagpatuloy po sila sa pagbabiyahe, kami po ay nag-offer na iahatid po namin gamit ang aming mobile sa terminal at para po sila ay makasakay ng bus. Habang nagtitigat mo kami, actually, nakaprepare na po yung pang receipt eh. Siyempre, may mga kasama din po kami na nagtatawag sa HEPI namin. May oh. report po yung nangyayari. So ngayon dahil nga po nakita namin na maraming pasahero, 'yung mga bata, na po ang happy namin din kaya kami distraction. Kasi to sir, technical impound impoundment na lamang. Ano pong ibig sabihin? Tanggal plaka. Tanggal plaka. Pwede na po silang umalis. kawawaan driver eh. O baka hindi mo alam ang ang ginagawa ng ibang pulis at enforcer. Nakakita lang walang plaka. Let's see, let's nang abutin ng mga ito. Imagine, Imagine. Imagine. Sa ng mga bata 'yung yeah. sa po hindi kasi 'yung po, naman na po 'yung mga bata. Hmm. At sabi mo. Mo sa kanya, siguro po magulang naman. Like, yung po pin na yung nararamdaman Pero hindi po, tumawa lang po sila. Wala naman problema kung oh kawawa naman 'yung mga bata, ticket na lang tapos sir, proceed ka na. magko ka kasi ikaw ay inaakusahan ko ng kolorong Pambira naman oh. Tawagan mo yung FM mo. Ah, Tawagan Itinatawag lang po kay, RD po. Na, Sige. Yung records po doon sa mga kanya. Gusto Sige. Pwede tayo magpatupad ng batas na hindi masasakripisyo ang kapwa natin. Ibig mo ba sabihin? Kung pinatuloy ninyo yan, tinikitan, wala na kayong habol, may habol kayo ah. Bakit? Magre-renew ito ng lisensya. Magre-renew ito ng sasakyan. Pwede ninyong padala ng Shokus Order. Ang daming method eh, ang daming ways. Pero tingnan mo naman mga bata oh, yun nga lang, nasa bahay ka, walang tubig. Iritado ka na eh. Ito. Tapos itong mga to, majority, mga babae. Oh, pambira naman oh. Brother, naintindihan ka dahil hindi ka hepe. Pero gamitin nyo naman puso nyo. Oh, naniniwala ka. Siya ay... Eh, sa ngala ng pagpapatupad ng batas siya ay suspect pa lang na nangungulurom so, pwede ho mapatunayan na siya ay o hindi ano? yon, ibig sabihin from that words hindi ka pa siguradong kulurom nga yun yun ang sinasabi ko sa'yo brother opo, opo. malinaw yan opo, opo. hindi ka pa sigurado na kulurom nga pero na permission na sila okay i-shortcut natin ng contest na prove hindi kulurom eh di, na na sila. Yan ang sinasabi ko eh. Hindi nyo naintindihan yung tamang public service kasi pwede pa rin nating habulin yan, may kapangyarihan pa rin tayo sa pamamaraan na hindi mapiperwisyo. Itawag nyo sa RD. Anong sabi? Coordinate Kung? O oh, sige. Alam mo ang uh, number ni RD kakausapin ko? Oo, oh, wala po ang number ni Akin na, kasapin ko si jefe Gaya mo. Hello, Hello, Chief. Hello po ako, good afternoon po. Nandito ako kasi yung mga papunta sa Palarong pambasa, nandito ang teachers saka parents, and impound nyo. Pwede naman tayong magpatupad ng batas, sepe, with all your respect, na hindi mapipervisyo itong mga bata, itong teachers, at saka itong parents. Apo, apo. ang ano po yan, uh, isinangguni doon na rin po kay RD po namin. Ang advice po sa amin ni RD is para po makatuloy pa rin sila, ma'am, sa kanila pupuntahan is imbis na physical impounding po ang gawin namin ay yung plaka na lang po. Naintindihan kita pero mali pa rin eh. Opo, opo. Ang layo-layo ng biyay. Sige, tawagan mo si Ardi. Opo. Sabihin mo, nire-request ko, ibigay yung plaka para makabiyahe ito ng maayos at hindi abalahin ng mga pulis at enforcer sa biyahe. Kasi may tiket naman eh. Tapos tawag ko ako ulit. Sige. Pakibilisan mo, opo. kawawa itong mga to. Opo. Thank you po, thank you po. Dapat pala, ang katulad niya, B.O.B.O. Makikisakay na lang kayo. Kanya lahat ng diesel. Yun nga po, yun nga po sir, ang sabi ko sa kanya na hindi naman kayo maniniwala na sasagutin ko lahat. Hmm. Kasi sa akin na ako yung van, ako pa nag-drive. Simple sabi ko, nyo, sila naman ang maganda. ano Kita ang problema, no? Kailangan, kailangan pala B.O.B.O. ang may-ari na sasakyan. ng sasakyan. Na bawal kayong mag-share ng pang-gasolina o diesel. Pasensya na kayo ha. Talagang malaki ang problema natin sa ating sistema. Alam ng Diyos, hindi ko binalak pumasok sa politika. Pero nakita ko ang pangabuso, pangapi, at maling pagpapatupad ng batas. Kaya ako ay pumasok sa politika. Naging congressman ako. Eh bakit naghahangad pa akong magsenador? nakita ko kulang pala yung kapangyarihan ng congressman para ipaglaban ang ating mga kababayan na inaapi at inaabuso. Tutulungan natin siyang mag-contest. Okay? Kasi pagka yan ay eh, hindi natin tinulungan, nagmagandang loob na sa inyo, may impound pa yung sasakyan, ang multa, 200,000. Kasi ang intention, pag-colorum, kung ako nagko-colorum, ang unang intention ko, kumita ng pera. Yun. Pangalawa, habitual pa ulit-ulit. Kasi siyempre, kung kolorom ako, kumikita ako sa inyo, dapat ulit-ulit. Sana man nakakita ang kumikita ako, tapos minsan lang. Pero ako nagtitiwala naman sa kay Asik Bigor Mendoza na hindi sapat na basehan yon para sabihin kolorom. Yung mga damit niyo, yung gamit niyo nagkasya sa likod. Tinasuot ko po sa lalim ng ano sir kasi sabi ko nga puro lang bag walang malita. Kaso may may malita pero may uh, may bigas. Ilang pa kilo bigas dala niya? 40, 40 kilo. 40 kilo. Ano ba 'tong bigas? lang ako sa ano budget. Kasi po wala talaga ano mag budget. tikit tipid, tipid lang ako ng bigas. Sulit na lang, sir, sa bigas. Magkano isang kilo ng bigas? 20 daw po. 20? ha? <laughs> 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 huh? hopefully 57. 60 times 40. Brother Matt, kunin mo yung bigas, babayaran natin. Bumili na lang kayo doon para mabawasan yung bigat. Thank you, sir. Mm, -mm. Saan, Magkano gunso? 2,000. Pag yung 40 kilos, 60 pesos. 2,000? 400. Oh. Walang nga, Matt, magkakalpulate ko Tama si Kuya. Pa. <laughs> Pambira naman po. Mayara na. Ito walang calculator, 2,400 daon. Nanitegrate ang labas. Ikaw magkaka- Nakawali ako. Nakabisi ko. Naka-bisi ko. Naka-bisi Sir, ah, uh, hindi lang daw pumakontak na chips si RD, kasi hmm. ako exactly hmm. daw po si Sekretary D. Sumedhi. Pero yun naman po, bago naman po kami mag at bago po magbakwas ang plaka, ay sinangguni na naman namin po yung kay RD. So ang station po ni Hepe, hindi mag stake po kami doon sa- Hindi bali, ako ang tatawag kay Makagaan din sa inyo. Gawin lang tatlo niya. May alam, bigas. Come here. Oo. Oh. Uh, tatawagan ko si RD para doon sa plaka. Option 1, kung hindi ko makontakt si RD, takbo kayo. Ilan ang plakang tinanggal? Lahat po, sir. Lahat? Lahat. Yeah. Alam niya na mambu. Kinawawa kami. Ay, ay, basta may makakita ang polis dyan, may makakita ang enforcer. Ay, Diyos, may iyo naman. At dito ay nangako na naman si Colonel Buisita na tutulungan niya yung driver para makontest niya sa LTO yung kanyang lisensya. Pababiyahihinin mo, bakit kinumpis ka niyo yung ORCR, hindi man lang kayo nag-initiate na, sir, Papaserox ko ito ha, para may kopya ka. Paano pala kung itong mga ito'y walang utak? Tumakbo, naniwala sa'yo. Walang plaka, una at huli. Walang ORC yan. Wala lahat. Hello po, Madam, good afternoon. Yes po. Public service ito ha, naka-loudspeaker ka kasi nandito yung mga teacher, nandito yung parents. Wala namang usapang personal. Uh, nandito pa sila kasi ang kinakatakot nila dalawang plaka pala ang tinanggal sa van uh -huh. eh, imagine uh -huh. madam, real talk tayo papunta ito ng uh, lawag city at dadalo sa palarong pambansa may tatlong bata dito, kung hindi ako nagkakamali mga 6 years old, 10 years old tapos apat na teachers and the rest parents eh kaya pala kagabi pa, hindi sila makaalis-alis. Alam nila ang sitwasyon. Pag tumagbo ang van, walang plaka, baka tatlong araw na sila sa biyahe dahil lahat ng dadaanan nila na may polis, lahat ng may enforcer, paparahin yan ang haba-haba ng kwentuhan. Uh -huh. Ah, ngayon, ah, pinapatawagan ko siya kay District Officer, si RD. Ang eh, mukhang may event. Tinatawagan ko si ah Executive Director, parang may conference. Hindi nasagot. Epo. Okay. Okay. Eh, ito naman, madam. Sa ngala ng public service, may ticket, alex colorum, may holding pa rin ang LTO kasi magre-renew ng sasakyan, magre-renew ng lisensya. Eh, ang request ko sana dito sa LTO dito, huwag kakalimutan yung public service na hindi naman mga kriminal tong mga to. Kagabi pa, kahapon pa na dito. Ang request ko, sa ngala ng public service, with all due respect, iparilis din niyo ang plaka dahil talagang baka abutin to ng tatlong araw o limang araw. Ang layo ng lawang. ah, di ko kaya silang copy ng ORNCR? Siyempre, may OR Hindi mm, po sila, sir. Kinuha po nila. Kinuha ng enforcer. May kopya pa ang driver? Wala, wala po, sir. Uh -huh. Wala ang kopya na ang driver? Wala po, sir. Nakon, lintian yan. Wala na ang kopya ng ORC and itong driver. Kinumpis ka ng enforcer niyo. Ah, so ganito na lang po, sir. Ah, yung photocopy lang ORNCR, RNCr, na lang po dyan sa LTO San Pablo. And then ipaano na lang po namin ang plate. Then kung ano po, pwede naman po silang mag-file ng protest. Exactly. Pero ang ano nga diyan, madam, pakituruan niyo yung mga tao niyo, balansehin yung pagpapatupad ng batas at public service. Tama yung sabi mo. Eh, imagine pala, tatakbo, walang plaka, walang oas yan. Wala po siya. Pakino ako niya. na. Sige sir, <laughs> <laughs> okay, sir di pa ano ka na lang po. Ay, okay, bigyan mo na instruction na itong assistant chief. Ito. Sige po, sabihin ko na okay, si okay. Chief Melvin. Melvin. Okay. Hello Chief. Yes po. Uh, may kapi tayo ng ORCR. So, yes po. Ah, uh, I-photocopy uh, ka na para may kapi ako. Andrei, okay. uh, okay. uh, okay. uh, na so, ang concern uh, natin na 'to, na naman yan I na lang. Di document niya nalang na i-release 'yung sa data plan, processing ng kung sa alaga format kaya natin. E dokumento na release natin sa nila 'yung ano, pero muna pa pero hindi pa ng T.O.P. Mm -hmm. Um, among basis natin is 'yung paiiwan na copy sa atin ng ORC Okay, Ah, Okay, okay. Sige, then pwede rin sila mag-file ng progress. Sige, po. Okay, sige. Thank you. Madam, thank you. Okay, okay. Thank you, bye-bye. Sige. Ma'am, bantayan nyo, ha? Opo, opo. pag opo. Salamat, thank you. Pag antok ha? Opo. Pag inaantok, ha? Sorsogon in ang Hello. brother ko po ang newly elected mayor in Huban. Ha? Huh? Sorsogon, yes. Ganon? Opo, oh, Fuyeros. Congrats. So I'll campaign Tapasin you. Tapasya lang ako sa inyo. Hindi namin makakalala. At pagkatapos ng ilang oras na pakikipag-usap ni Kolo Lubisita sa mga enforcer ay napapapayag na po yung mga enforcer na ikabit yung plaka para makapunta yung sang grupo na galip pa Bicol papunta sa kanila pupuntahan sa norte kung saan tadalo sila sa lingkat.